Mga idol, good morning po sa inyo lahat. So bali mga idol ay sisilipin natin mga idol yung gagamba namin na natalo nung nakaraang araw mga idol. Check natin kung nandun pa ba siya. So tara, titignan natin mga idol. Kung hindi pa ba siya nakakalayo. Pinakawala namin yung mga idol kasi natalo. Medyo maliit pa siya. Kaya ang ginawa ni Bunso ko mga idol ay pinakawala niya. So pinakawala namin mga idol para ang sabi niya para lumaki pa daw yung gagamba na yun mga idol. So tara, tignan natin, silipin natin mga idol. So tara, let's go. Titignan natin mga idol yung gagamba. Natalo yun mga idol eh, nung nakaraan. Dito namin yung pinakawalan mga idol. Yan. Tignan natin kung nasaan. Sana mahanap pa natin. Try natin dito sa baba. Ayun, ayun mga idol. Nakita ko na. May kinain na siya mga idol. Ayan, titignan na natin dito kung ito ba talaga mga idol. Ayun mga idol, ito nga. Ito nga mga idol. Ah, medyo kuan mga idol. Ayun na nga mga idol, ayan na. Ay siya nga mga idol, ayan na. Malabo, malabo mga idol, malabo. Malabo. Ah. Nakakain na siya mga idol. Nakakain na. Ay siya. Kinagat ako ng mga langgam mga idol. Ah. Dami langgam. Ah. Ganda ng kain niya mga idol ng ano, tutubi. Ayan o.
Yan. So hindi pa siya nakaalis mga idol, no. So ayan mga idol, no. <clears throat> Bali nakakain na nga siya mga idol, yung pinakawala namin na ano, gagamba. Yung tinalo. Ayan. Sana wag lang makita ng ibon to mga idol. You know? Medyo malaki na siya mga idol. Yan. Medyo malaki na. Yan, no? Wow, nakakain na siya ng tutubi mga idol. Sarap ng kain niya mga idol, oh. Yan. So ayan, sana lumaki pa siya mga idol para kunin natin ulit. So ayun mga idol, bali ano, nakakain na siya mga idol at sigurado mga ilang araw lalaki na yun. Sana nga lang wag lang makita ng ibon mga idol. At pag nakita ng ibon yun mga idol ay kakainin din sila mga idol. Bali pag halimbawa nandoon pa siya mga idol, no, sa mga ilang araw, kukunin namin ulit mga idol para ilaban ulit namin. Sana tatapang na mga idol, no. Yun lang mga idol, pasilip lang sa inyo mga idol, no, kung nandun pa ba. Eh nandun pa mga idol at nakakain na siya. So ayun, palakihin lang muna natin yung mga idol, no, para mas lumaki pa siya. Para kung sakasakali ay ilalaban natin ulit yun. Yun. Magandang klaseng gagamba yun mga idol, kaso nilaban lang namin sa malaki kaya yun natalo. Pero nakabawi naman na kami mga idol, nakakita kami ng malaki at binawian namin yung nakalaban namin nung nakaraan. Ayun mga idol. Pasilip lang yun mga idol.